Good afternoon sa inyo, guys. Friday. So katapos ko lang mag-exercise. Alam nyo ba, matagal-tagal din na tumigil ako sa pag-exercise mula nung bumalik kami dito sa Pinas. Kasi nga, di ba, ang dami naming mga asikaso, ang daming mga ginagawa, naghahanap pa kami ng bahay. Basta ang dami-dami, halo-halo together na, hindi ganun kadali. Akala nyo lang, porkit may pera ka, madali na agad ang lahat. Hindi pala ganun kadali, no? Paghanap pala, medyo na-stress pa kami ni husband dahil nga, siyempre, gustong-gusto mo nang makalipat, tapos hindi mo naman magawa kaagad. Kailangan mo pang hanapin kung ano yung gusto mo. Kailangan din natin alagaan yung ating sarili, no? Lalo na nagkakaedad na tayo, pilitin talaga natin na mag-exercise. Lalo na nakatigil ako ng mga parang mag 4 months na. So, kaka-start ko lang din itong week na to na mag-exercise. Lalo na parang si husband nagpaparinig din. Parang gusto din niya ako mag-ano, tapos siya hindi naman nag-exercise. Kaloka. So anyway guys, ito. Alam nyo ba, ito talaga totoo. Real talk to talaga, mga kainday, mga kadudong, mga guys. So alam nyo, malalaman nyo pala. Ngayon ko lang talaga na malalaman mo lang kung sino yung totoo mong kaibigan, no, ikaw ay talagang walang-wala. Bakit? Kasi nga, na-experience ko mismo yan, guys. Sobrang hirap namin. Halos-halos nga hindi kami makabili ng bigas. Ang nangyari pa nga, minsan pa nga, once a day na lang kumakain. Tapos, minsan, ang napapabili ko bang bigas sa anak ko, kalahating kilo lang. Parang nahihiya pa nga ako bumili ng ganun kasi, di ba, pag kalahating kilo, konti lang yon. So, pinagkakasya namin yon mag-iina, lalo na yung mga anak ko. So, sobrang awang-awa din ako sa mga anak ko kasi nga, siyempre, ikaw bilang nanay, parang mas gusto mo na lang na ipaubaya sa kanila. Gusto mo na lang na magutom ka sa mga anak mo. So, ang nangyari guys, mayroon akong mga kaibigan, mas may pera sila kumpara sa akin. Kumbaga kasi sila talagang doon sa tinitirhan namin, yung ex-partner ko noon, talagang may mga ari sila ng mga lupa-lupa. So, kumbaga, ang ginawa nila, as in friend ko talaga ha, kapitbahay pa namin, yung magkalapit lang yung bahay namin. Minsan nga pag nag-uusap kami, magkarinigan lang. So, ang ginawa nila, kasi nga sila yung may mga ari ng lupa, kumbaga nagsasangla sila ng lupa nila, ganun. So, nagkakapera sila. Ngayon guys, alam mo ba, siyempre ang close namin, lagi kami nag-uusap, araw-araw lang kami yung lagi magkasama, magtutong-its pa kami niyan. Tapos kahit anong gawin namin, kami talaga yung magkakasama. May time pa na talagang magpapa-ending kami kasi usong-uso yung ending guys, di ba? Ngayon, nung nagsangla na siya ng lupa nila, napapansin ko lang parang lumalaylo siya sa akin. Kumbaga, bisibisihan siya, Tapos ang napapansin ko pa, pag namamalengke, pagdating sa bahay nila, talagang nakasarado yan, guys. Sarado yung mga pintuan. Kunwari na walang tao, eh, akala naman nila, hindi ko nararamdaman yon. Akala nila lalapit ako, mangungutang. Hindi naman ako ganung tao, no? Kasi ako, hindi naman tayo manhid. Nafe-feel natin yun. Siguro, pag nangutang ako, alam ko naman din sa sarili ko na pag nangutang ako, wala naman din akong ibabayad talaga, sa totoo lang. So, kahit sobrang hirap na wala kaming makain, hindi naman ako nangungutang talaga kahit 100 pesos o 200. Pero guys, nung ako na nagkaroon, nakita na nila na medyo umangat na yung kalagayan ko sa buhay. Dahil nga din nakapag-asawa nga ako ng foreigner, di ba? Ngayon, message sila ng message, message siya ng message sa akin na kailangan daw niyang pera, na pautangin ko daw. Bukod sa ganun ang ginawa niya sa akin, pinautang ko naman ng konti, hindi naman kalakihan. Kung sabi niya sa akin, ang ibabayad na lang daw niya ay palay. Kasi nga may mga ano nga sila doon, may mga tanim, ang dami nilang tanim. So sabi ko, sige, bayaran mo na lang, ihatid mo na lang sa mama ko. Pero hindi pa rin talaga ginawa yun, guys. Kasi ang mama ko, tinatanong ko noong nandoon pa ako sa Australia kung nabigyan siya ng bigas. Kumbaga, yun na lang yung pinabayad ko sa kanya. Hindi nga daw. So, ayun, mga ilang months, umulit na naman, nag-message na naman sa akin na nanghingi ng pamasko yata yun or humingi ng tulong dahil may sakit yung asawa. So ako naman, siyempre, maawain ako. Binigyan ko na naman. Hindi naman ganun kalaki, guys, basta makabigay lang ako kasi hindi naman mayaman tong asawa ko, no. Mayroon lang kasi. Pero hindi naman yung matawag mo mayaman talaga kasi lalong-lalo na ngayon, pensyon na lang yung inaasahan ng asawa ko, no. Kasi pinagtrabahuan din naman niya yun mula bata pa siya. Pinagsikapan niya kung anong meron siya ngayon at meron kami ngayon. Siyempre, pinagbigyan ko na sa madaling salita. May pangako, ganyan-ganyan. So, hindi na naman talaga nagbayad, guys. Pangatlo, umulit pa din. So, ang sabi ko sa kanya, hindi naman yung asawa ko, hindi ito nagtatrabaho para ipautang ko kung kani-kanino. Totoo naman yun, di ba? Huwag niyong masamain na napagbigyan ko na ng dalawa, guys. Hindi naman siguro tama na yun, di ba? Hindi naman yung tuwing ano, bigyan mo ng bigyan. Ang asawa mo, yun yung nagsisikap para sa inyo. Siyempre, pag nalaman niya na ganon, hindi porket mayroon pabigay ka ng pabigay, eh, buti sana kung nagbabayad, hindi naman, di ba? Kahit pakunti-kunti yung mahalaga pa din yon kasi hindi naman namin pinupulot yung pera. Kaya ko nasabi na doon mo malalaman kung totoo ba talaga siyang kaibigan. Kasi ako, guys, sa totoo lang, ako yung taong talagang hindi sa pagmamayabang, ako yung taong talagang pagkaibigan ka, kaibigan talaga kita. Talagang in ano talaga ako sa'yo. Loyal ako, gagawin ko yung lahat para tulungan ka. Di man siguro financially tulungan din kita, pero Yung makakaya ko lang. Yung parang nandyan ako palagi para sa'yo. Ganun kasi ako, guys. So, ngayon, pag malaman ko na parang hindi ka ganun sa akin, so parang syempre, maglalaylo ako sa'yo. Kasi alam mo na nga, di ba? Alam mo na nga na yung level ng pagkakaibigan nyo, di ba? Alam pre, ikaw na yung mag-adjust, ikaw na yung parang mag-distance. So ngayon, sila yung parang nakakalungkot lang, no? Kasi kung kailan ka na magkakaroon ka na ng konti, medyo umangat ka na sa buhay, parang doon kanila parang papansin, tapos lapit sila ng lapit sa'yo. Tapos noon na walang-wala ka, never kanilang maalala at mabigyan, di ba? Alam naman niya, friend niya ako, di ba? Kahit mabigyan man lang niya ako ng kunting ulam, dahil alam naman nilang walang-wala ako, pero hindi ganun. Tapos ninang pa talaga siya ng panganay ko, pero wala talaga, guys. May mga tao palang ganun. So anyway, guys, yun lang talaga aking na-share sa araw na ito. Sana may pagpulutan kayo sa aking video kasi na-share ko lang sa'yo yung mga naranasan ko ba. Pero hindi naman lahat na-share ko. Baka sa mga next, ma-share ko din sa inyo kung ano yung na-experience ko sa buhay noong ako'y walang-wala. Talagang doon mo makikita ang tao kung siya ba ay totoo mo talagang friend. Thank you guys for watching. See you for my next vlog.